Ay, good morning guys.
For, for today's video ay
Man.
Doon na,
sobrang nakakatamad
Coffee or
maglakad ako.
pa.
Ha? Coffee are you? You.
Pero good morning pa din.
Dali na, akin na yung katas mo.
Hello.
You.
Bye-bye, ha?
So, hi guys, good morning. For today's video ay eight A M na ng umaga. And gising na naman kami lahat except kay Yuan na tulog na tulog na tulog pa. Labas ako ng room. Ito yung room, glass yung door. May bamboo types dito sa gilid. And then, ayun yung mga neighbors namin sa labas. So, ayan, maglalakad-lakad muna kami para makapag-relax. So, guys. So, ito yung area guys, kung makikita nyo. And yung iba vacant yata yung mga rooms. And ito si Jello, nag-cellphone. Then may C C T V doon. Tapos ito yung ibang rooms. Ah, twelve rooms ata yung available dito. Ah, ayan pala yun. Parang siyang bakawan, mangrove, ganun.
Hala, high tide na.
Kaso madumi siya.
High tide na siya.
Madumi pa yung ano, dagat guys.
High tide na.
And high tide na kasi kahapon yata is low tide kaya hindi sila makapag-swim.
Oo. Low tide to kahapon eh. Sabi ng ano.
Kaya nga. Mm,
Ano? Sige, dito.
and meron ditong magandang area. Ayan siya.
Ayun yung pool.
Ayan si Jello. Naglalakad-lakad nga kami kasi nga lumabas kami.
Tinanggal nila yung mga
Ito yung view sa labas. Then may nag-aayos doon ng pool si Kuya. And then ito na si Jello. Yan, maganda yung place guys, lalo na sa labas pag umaga. Kaso yung dagat is hindi mo talaga siya maliliguan kaya meron talaga siyang sariling pool dito sa loob. Ayan yung, ayan yung view sa labas. So walang makakaligo dyan, <laughs> di ba?
Tignan niyo.
And then bababa kami para makita namin ng mas malapitan yung view ng dagat kasi nga madumi. So hindi siya maliliguan talaga ng maayos. Ganito yung ano niya, tubig niya guys, ayan. So hindi mo talaga siya maliliguan kasi nga madumi siya.
Parang may isda.
Ayan. Ikot natin yung camera.
Kita mo yun. May isda siya maliit.
Ayan. And then ito si Jello, nag-e-explore siya ng mga isda.
Ayun o, may isda mahaba.
Natural tubig yan. Anong isda na mahaba?
Hindi mahaba.
Asan?
Ano kanina?
Yung model natin. So ayan guys, mag-ikot-ikot kami. Tapos asan yung gym area? Sabi mo pupunta ka doon.
Diba parking?
Parking.
Tapos ito yung ano, pang Ano tawag nito?
Ay gagi, ang ganda ng view dito, Jello. Lakad ka lang dyan. So, ayan, naglalakad kami umaga nga. So, ayan yung gym area. Tama ba?
Ito yung gym area, oo.
Oo, ayan. O, mag-gym ka na dyan kung gusto mo.
Oo, oh, siyempre.
Mas mabigat ka pa sa ano, bubuhatin.
Tapos yung billiard.
<laughs> Ayan, may billiard din dito, guys.
Kasi may renta kasi ito eh.
Kaso may renta daw.
Mm-mm.
So, wala makakapag-billiard. Kaso wag nang billiard.
Tapos ito yung massage area.
Hindi naman. Ay, may massage area pa daw doon, sabi ni Jello.
Mm-mm. So,
Ayan o, jacuzzi. Di ba doon pwede mo umiga? Jacuzzi!
fountain yan. Hindi.
Ay, mountain Dew. Di ba uso yung ganyan, niluluto ka? Tapos ito, meron ditong um, pickleball.
Pickleball.
Wala ba, di ba tennis yun? So, ayan, pabalik na kami ng room ni Jello. Maglalakad-lakad kami ulit, pabalik.
Gusto mo dito muna tayo?
So, wait lang. Ayan yung view niya guys sa labas. Tapos, ewan ko, ang cute na cute na ako dyan, oh. Tambayan din ata yan.
Mm-mm.
Tapos, ito may isa pang tambayan. Ang cute na upuan dito. Tapos, ito si Jello, nagduduyan siya. Ako naman nakaupo lang dito sa upuan. Then, meron ditong twelve rooms. Yung iba-iba yung shape. Tapos, karamihan puro ganun.
Try ba natin mag-gym?
Parang kubo type. Tapos, the aircon inside. Ganun. Ano?
Try natin mag-gym doon.
Ayan, ayan si Jello. Pupunta nga daw siyang gym. Kasi tatry daw niya. Pero hindi niya tinry kanina kasi nga nahihiya siya kasi nga daw may tao. So, ayan, pupunta siya dito. Ito yung gym area. Medyo maliit lang siya.
Ikaw, hindi ka papasok?
Maliit lang, titingnan nga kita eh. Sige, pasok ka na. Paano? Tapos di alam gagawin. <laughs> Ito lang yun, uh, mayroon ditong bola.
Hindi ko nga alam eh.
Tapos, di ko alam kung paano gamitin yung iba dyan. So, bahala na siya dyan kung paano niya didiskarte yan yung gagawin niya.
Hindi ko nga alam paano eh. Paano ba ito?
<laughs> Duyan. <laughs> Ayan, sige, mag ano-ano ka dyan. Ito yung view ng gym sa loob. So, wala masyadong ano. Hmm. Ayan, nagsisira pa si Jello ng ano, binabagsak niya pa yung mga gamit niya. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Bahala niya sa buhay niya.
Paano ito mag...
Ayan, gym area. Tapos meron ditong malaking, malaking salamin. Tapos ito si Jello. Nagja-Jollibee, Jollibee na naman <laughs> siya. Hindi niya na alam yung gagawin niya. Ayan siya. Haba ang kamay ni Jello. Ayan, ayan yung kamay ni Jello. <laughs> Naglalastik man siya. Oh. Oh, ayan.
Wala.
Oh, diba? ten seconds pa lang, pagod na siya.
<laughs>
Oh, ibabalik niya na ulit kasi nga pagod na siya.
Eh, hindi naman ako nag...
Ayan, ayan yung view sa labas, guys. Ayan si Jello.
So, may twelve rooms dito. Ito yung room namin, room three oh seven. Ayan, room three oh seven guys.
So, oh my God, I'm gonna shit.
Then, ito yung full view ng room. Ayan, si Jelo, pumasok na kami. Kaso, tulog pa si Uwan. Ito si Uwan guys.
Uy, uwan.
Ayan siya. Then, ito naman yung view from bed to outside the door. So, ganyan siya.
Asa yun?